Tinanong ko sa Guagua yung ministro ni Manalo, sino ba kako yung tinutukoy sa 4:4 ng ikalawang Korinto? Sinagot ako eh, si Satanas, sabi niya. Basahin nga natin yung 4:4.
Na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos.
Alam nyo mga kapatid, yung si Satanas sa Biblia, tinatawag siya na Diyos ng sanlibutan. Tanungin mo sa iglesia ni Manalo, payag sila na si Satanas, Diyos ng sanlibutan. Payag sila ron. Hindi sila tututol doon. Na ang tinutukoy na Diyos ng sanlibutan, si Satanas. Eh bakit si Satanas pumapayag silang tawagin Diyos? Ba't si Kristo ayaw? Nakita niyo logic, mga kapatid? Totoo ba na si Satanas ay Diyos ng sanlibutan? Tinatawag ba siyang Diyos? Tinatanggap ba ni Manalo? Eh bakit si Kristo kahit kapirasong puwang ng pagka-Diyos ayaw mong bigyan? Masyadong malaki galit mo kay Kristo. Masyadong malaki galit kay Kristo. Walang ka-chance-chance si Kristo. O, eto pa. Eto pa. Filipos 3:19.
Na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapahamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan, at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa.
Bantian, tinatawag na Diyos o hindi? Tanong, may dumidiyos ba sa tiyan? Meron. Meron. Sa pera nga, may dumidiyos eh. Tamo? Ang sabi ng Biblia, ang kanilang Diyos ay ang kanilang tiyan. Bakit tinatawag na yung tiyan ay Diyos nila? Ano ba ginagawa nila sa kanilang tiyan? Kaya tinatawag na yung kanilang Diyos ay kanilang tiyan. Pakinggan nyo sa 16 ng Roma.
Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan.
Kaya pala tinatawag na yung kanilang tiyan ang Diyos nila, dun sila naglilingkod sa kanilang tiyan. Hindi si Kristong Panginoon ang pinaglilingkuran nila, kundi ang kanilang sariling. Kaya ang kanilang Diyos, ang kanilang tiyan, sabi ni Pablo. Yung bang tiyan, Diyos o hindi?
Kakatuwa namang tinatanggap mo yung tiyan eh, Diyos. Tinatanggap mo si Satanas eh, Diyos ng sanlibutan. Si Kristo, kahit kapiraso, ayaw mong tawagin Diyos. Eh, anak ng Diyos yun. Ang anak ng Diyos, tinatawag ng Diyos na Diyos ayon sa Biblia. In what premise it was said, doon mo alamin. Ang sabi ni Kristo, nakatingala siya sa langit, "Ama, makilala ka nila, iisang Diyos na tunay." O, okay naman yun, di naman tayo tutol doon eh. Eh, nakatingala siya sa langit eh. Nasaan siya? Nasa lupa. Ano siya noon? Nagkatawan tao. Hinubad niya ang pagkapantay niya sa Diyos nung panahon na yon. O anong sabi niya? Makilala ka nila, iisang Diyos na tunay. Tama, very good. Bakit? Eh, hindi naman siya nagpapakilalang Diyos noon eh, dahil nasa pagkakatawan tao nga siya, at siya noon ay hinubad niya ang kanyang pagkapantay sa Diyos. Tama o hindi? O, nakasulat eh. Gusto niyo, basahin natin eh. Basa.
Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao.
Tao ba yon? Nakitulad lang eh. Eh, kayo naman, nakitulad lang, ginawa nyo ng tao. Nasaan yung Diyos? Hinubad yung kanyang pagkapantay sa Diyos. Eh ngayon, sabi niya, nakatingala siya, makilala ka nila, Ama, iisang Diyos na tunay. Wala tayong usapan doon.
Yun, mga kaibigan.
Tama yun. Bakit?
Tama naman eh.
Nasa panahon siyang hinubad niya yung kanyang pagkapantay sa Diyos at siya'y nagkatawan tao.
Pero, gaya ng sinabi ko, ang kanilang isasagot dyan, Tinatawag na
Pansinin po ninyo, mga mahal na taga-subaybay, 43:7 ng Isaias. Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa. Ayon po sa pahayag na ito ng ating Panginoong Diyos, bawat tinatawag sa aking pangalan. Mapapansin po natin, kapatid na Dan at mga mahal na taga-subaybay, hindi po personal na pangalan ng Diyos ang itatawag sa kanila, kundi yung pangalang ginawa ng ating Panginoong Diyos.
Tama po.
Ang pangalang ginawa ng Panginoong Diyos, yun ang itatawag.
Po, kapatid na Bobby, ay ano po ang pangalan na ginawa ng ating Panginoong Diyos na siyang itatawag sa kanyang mga anak na lalaki at babae na nagmumula po sa malayong silangan?
Dito po sa Gawa 2:36, pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Malinaw po na ang pangalang Kristo ay ginawa po ng ating Panginoong Diyos.
Yung tinatawag sa kanyang pangalan, yun ang kanya. Sabi niya, bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yun ang aking ginawa. Abay, ang tinatawag sa pangalan ng Diyos, yun ang kanya. Alam nyo, binaluktot na naman. Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha. Alin eka yung pangalan ng Diyos na nilikha niya? Yun eka ang pangalan ni Kristo. <laughs> Kaya merong ganyan eh, mga pagliligaw eh. Pero napakaliwanag eh. Ang ibig sabihin ng Diyos, yung mga kanya, tinatawag sa kanyang pangalan.
Yes.
Lahat ng kanya dapat tawagin sa kanyang pangalan. Nga ang naging paniniwala ni Daniel eh. Ang iyong bayan, ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan, sabi ni Daniel. At yun din ang sinabi ni Pablo sa 3:14 ng Efeso hanggang 15, kapatid na Daniel.
Dahil dito ay iniluluhod ko ang aking mga tuhod sa Ama ng ating Panginoong Hesukristo, na sa Kanya'y kumukuha ng pangalan ang bawat sangbahayan sa langit at sa lupa.
Sinabi ni Pablo, niluluhod ko ang aking mga tuhod sa Ama ng ating Panginoong Hesukristo, na sa Kanya, dun sa Ama ni Kristo, kumukuha ng pangalan ang bawat sambahayan sa langit at sa lupa. Kaya ang sambahayan ng Diyos sa langit, kumukuha ng pangalan sa Diyos. Ang sambahayan niya sa lupa, kumukuha ng pangalan sa Kanya. Eh ano nga yung sambahayan niya sa lupa? Yun ang iglesia. Unang Timoteo 3:15. Pakinggan niyo, mga kapatid.
Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at saligan ng katotohanan.
Ayan, ang liwaliwanag, mga kababayan. Ang sambahayan ng Diyos dito sa lupa ay ang iglesia. Kaya nga ang tawag, iglesia ng Diyos eh.
Ayan, kung titignan mo kasi, mga kaibigan, itong mga paliwanag ng mga Iglesia ni Cristo, itong mga ministro, malayo eh, mga kaibigan eh, malayo yung kanilang paliwanag eh. Yung tinatawag na pangalan, yung pangalan na itatawag doon sa pagmamayari ng Diyos, Iba yung paliwanag ng INC po doon. Pero kung titignan natin, mas tama yung sinabi ni Brother Eli na lahat ng kanya o sa Diyos tinatawag sa kanyang pangalan. Gaya ng tao ng Diyos, nakadugtong yung Diyos, tao ng Diyos, Kristo ng Diyos, anghel ng Diyos, Iglesia ng Diyos. Lahat eh. Ganun po yung ibig sabihin dun sa talata na ipinaliwanag miski ang mga Iglesia ni Cristo, pero minamali po nila o di kaya talagang hindi nila siguro alam po yon. Kasi twinis nila at pinakahuluganan na si Kristo yung sinasabi sa talata. Bahala na po kayo, mga kaibigan. O ito pa.
Alam ko na marami pong hindi sangayon sa mga kaibayo natin sa pananampalataya. Hindi sila papayag. Iglesia ni Cristo lang ang tagapagmana. Hindi sila papayag. Tayo lang ang tinubos.
Siyempre.
Eh pero, mga kapatid, may katubusan ho ba sa labas?
Meron.
Kaya hindi pwede magmana na sa labas ng iglesia. Paano ka pa mamanahin eh? Sentensyado ka sa apoy.
Si Apostol
So dito, mga kaibigan, para sa mga Iglesia ni Cristo, walang kaligtasan sa labas ng iglesia. Kaya kung gusto mong maligtas, dapat pumasok ka sa Iglesia ni Cristo para magkaroon ka ng kaligtasan. Kung hindi ka papasok, nako, impyerno na bagsak mo. Pero ayon kay kapatid na Eli, tama ba ito ayon sa Biblia? Ito, bahala na kayo magintindi, mga kaibigan, kung ano po yung mas tama dito.
Pablo, napakadakilang apostol. Pero ipinagpapasa Diyos niya yung paghatol sa nasa labas. 5:13 ng unang Korinto.
Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol.
Ang nasa labas, Diyos ang humahatol.
Yes.
Ano ba ibig sabihin nun? Eh, pagpasa Diyos mo ang hatol sa nasa labas. Wala kang karapatang hatulan mo. Gaya ng sinasabi rin ni Santiago.
Iisa ang tagapagbigay ng kautusan at hukom. Sa makatuwid bagay ang makapagliligtas at makapagwawasak. Datapwat sino ka na humahatol sa iyong kapwa?
Sinisino ng Biblia eh. Sino kang humahatol sa iyong kapwa, lalo na yung hindi mo naman kasama sa iglesia? Hindi mo naman alam kung ano naging pamumuhay. Halimbawa, kagaya nung sabi ni kapatid na Constantino, nasa remote area, nasa kabundukan, meron pa yung mga nakatira sa kuweba nung araw, yung mga caveman. Meron pa yung mga taong ano, yung mga taong hindi nakapakinig ng aral dahil mga mentally retarded.
Mga walang tamang kaisipan mula sa pagkapanganak eh talagang mentally retarded. Yun bang lahat na yun, sintinsyado sa apoy? Bakit? Eh, retarded nga eh.
Oo.
Maliban na lang, tumatanggap kayo ng retarded na kaanib.
<laughs> Hindi nakakaunawa yun.
Na binabautismohan niyo yung retarded. Kami, ang paniwala namin, hindi kailangan bautismohan ng retarded, yung hindi nakakaintindi. Bakit? Eh wala naman sasagutin sa Diyos yun eh.
Oo.
Retarded nga yun eh. No? Ano sasagutin nun? Eh, wala sa sariling kaisipan yun. Pero para naman hatulan mo yon, mali ka. Bakit? Ipagpasa Diyos mo sa labas ng tunay na iglesia, Diyos ang humahatol. Kasi hindi natin pwedeng hatulan yung nasa labas. Ang hahatulan natin yung nasa loob. Nasa loob, halimbawa, ayaw gumawa ng mabuti, puro masama, eh pinapatiwalag yun. Alisin nyo sa inyo masamang tao. Pero yung nasa labas, hindi natin hahatulan. Nanggaling yung sinasabi ni Pablo na yan doon sa mga taga-Korinto na ayaw nilang hatulan yung nangangalunya na yung asawa ng tatay niya, pinapakialaman, yung madrasta niya. Bakit hindi niyo hinahatulan yan? Sabi ni Pablo. Kaya hahatulan ko yan. Ibigay niyo yan kay Satanas, sabi ni Pablo. Bakit? Ayaw silang humatol eh. Tagaloob yun eh. Alam nila ang ginagawa, masama, ayaw nilang hatulan. Kinukonsinti nila. Eh pero sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Kaya ang hatol naman ng Diyos ang bigyan natin ng karapatan ng Diyos na humatol dun sa mga nasa labas, di naman natin kilala yun eh. Una, nabuhay sila na walang aral na narinig, nasa mga remote area sila, gaya ng sabi nyo, meron bang pag-asang maligtas yun sa hatol ng Diyos? Pakinggan nyo. Sa 2:16 ng Roma, ganito nakasulat.
Sa araw na hahatulan ng Diyos ang mga lihim ng mga tao,
Sabi po ni Pablo, sa araw na hahatulan ng Diyos ang lihim ng mga tao, doon sa araw ng paghuhukom, ano mangyayari ho sa araw na yon? Basahin po natin ang 2:13 ng Roma, kapatid na Daniel.
Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Sapagkat kung ang mga Hentil na walang kautusan sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili.
Kita mo, kapatid, napakaganda nung sabi ni Pablo eh. Sapagkat ang sabi niya, ang argumento niya, hindi yung nakikinig ng kautusan ng aariing ganap.
Kundi yung tumutupad ng kautusan, hindi yung nakikinig lang. Ang aariing ganap, ang maliligtas, yung gumaganap ng kautusan, hindi yung nakikinig ng kautusan, kundi yung gumaganap ng kautusan na aariing ganap. Sapagkat, ang sabi niya sa 14, kung ang mga Hentil na walang kautusan, sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili. Kahit sa katutubo, wala silang kautusan, wala silang narinig. Nasa kuweba, nasa bundok, nasa remote areas, di narating ng pangaral, walang kautusang narinig. Pero gumagawa naman sila ng kautusan, ng bagay ng kautusan. Aariin silang ganap, sabi ni Pablo. Kailan? Sa araw na hahatulan ng Diyos ang lihim ng mga tao. Doon sa araw na yon, aariin ganap ng Diyos yung mga tao sa kabila ng walang pagkarinig sa kautusan, gumagawa naman ng bagay ng kautusan. Eh, posible bang yung mga taong walang narinig na kautusan ay makagawa ng bagay ng kautusan? Tuloy natin sa 15.
Na nangagtatanyag ng gawa ng kautosang nasusulat sa kanilang puso, na pinatotohanan ito pati ng kanilang budhi.
Tama, kapatid na Constantino, yung palang mga taong hindi nakarinig ng kautusan, meron pala silang gawa ng kautosang nakasulat sa kanilang puso. Tayong mga tao, kapatid, ang pagkakaiba natin sa hayop, ang tao, nilagyan tayo ng Diyos sa budhi at sa puso ng mga bagay ng kautusan. Kahit wala ka pang naririnig na kautusan, meron kang alam na gawing kabutihan. Sa kapwa, sa pamilya, sa kamag-anak. Kahit wala kang narinig na kautusan, instinct na yun eh. Na pagkaanak mo, mahal mo. You will care. Maalagaan mo, papakainin mo. Merong kabutihang nasa loob ng puso. Kahit wala ka pang naririnig na kautusan, meron ka nang alam na kabutihan. Pagka yung mga taong yun na nabuhay sa bundok, sa remote areas, walang narinig na kautusan, eh gumawa naman ng kabutihang nakasulat sa kanilang budhi, aariing ganap ng Diyos yun.
So, maliwanag, mga kaibigan, yung sinabi ng kapatid na Eli.